Napakagaan sa pakiramdam kapag meron kang natutulungan. Katulad ng nagkaroon ng problema ang isa mong kaibigan at gusto niyang manghiram sa iyo ng pera. Ang ginawa mo ay pinahiram mo agad siya dahil sa tingin mo ay yun ang tamang bagay na pwede mong gawin. Proud ka sa iyong sarili dahil kabilang ka sa solusyon ng kanyang problema. Mahilig tayong tumulong sa mga mahal natin sa buhay, especially sa ating mga kaibigan at kamag-anak. Pero ang pagpapahiram ng pera ay hindi magandang desisyon sa lahat ng panahon. Isa ito sa mga sitwasyon na dapat mong iwasan dahil majority sa mga nasirang relasyon ay dahil sa utang na hindi nabayaran. Kung mahilig ka ring magpautang ng pera at majority ng pera na iyong pinahiram ay hanggang ngayon hindi pa rin bumalik sa'yo, para sa'yo ang videong ito dahil ibabahagi ko sa'yo ang apat na dahilan kung bakit hindi ka dapat nagpapautang sa iyong mga kamag-anak at kaibigan. At ibabahagi ko rin sa dulong parte ang apat na bagay na dapat mong isaalang-alang bago ka magpahiram ng pera. Pero disclaimer lang na ang purpose ng videong ito ay hindi para i-discourage ka na tumulong. Ang gusto kong maunawaan mo ay dapat mag-isip ka muna bago ka tumulong. At kung malinaw na yan sa'yo, simulan na nating talakayin ang unang dahilan. Ang unang dahilan kung bakit hindi ka dapat nagpapautang ay baka ikaw naman ang mangangailangan ng pera. Lahat ng emergency ay hindi natin yan ginusto at ang pagdating nito sa ating buhay ay hindi natin maiiwasan. Posibleng nakaapak ng pako ang gulong ng iyong sasakyan, bigla na lang nag-shutdown ang iyong cellphone at ayaw nang gumana, o di naman kaya ay bigla kang nagkasakit at kailangan mong magpagamot. Lahat ng emergency ay unexpected at kailangan mo ng pera sa mga panahong ito. Kaya bago ka magpautang sa iyong mga kamag-anak at kaibigan, isipin mo munang mabuti na kung sakaling pinahiram mo sila ng pera at pagkatapos mo silang pahiramin ay ikaw naman ang nagkaroon ng emergency, meron ka pa rin kayang perang magagamit? Kung sakaling meron, sapat kaya ito? Baka sa huli ay pareho na kayong may problema ng iyong tinulungan. Kahit minsan ay nauobliga kang tumulong dahil malapit at mga mahal mo yan sa buhay, mahalagang tignan mo muna ang iyong sitwasyon at magpakatotoo ka sa iyong sarili. Ibase mo rin ang iyong pagtulong sa iyong kapasidad. Kung sakaling nagpahiram ka ng pera sa iyong kaibigan at dahil dito ay naaapektuhan na ang iyong financial goal, halimbawa ang pinahiram mong pera ay ipapaayos mo sana sa sirang bubong ng inyong bahay next week pero next 3 months ka pa mababayaran ng iyong kaibigan, hindi yan magandang desisyon sa pagpapahiram ng pera. Ang magandang gawin mo ay sa tuwing merong nanghiram sa iyo ng pera ay extra lang ang ipahiram mo at huwag mong galawin ang perang nakalaan para sa iyong emergency fund at sa iyong mga financial goals. Walang masama kung konting tulong lang ang kaya mong ibigay. Hindi rin masama na tumanggi minsan. Mas mabuti nang inuuna mo palagi ang iyong sarili para hindi mo makompromise ang iyong mga pangangailangan. Sundin mo na lang yung madalas na pinapayo ng iba na tulungan mo muna ang iyong sarili bago mo tulungan ang ibang tao.
Pangalawang dahilan ay mataas ang chance na hindi ka na mababayaran. Kapag nagpapahiram ka ng pera, hindi mo talaga maiiwasan ang ganitong pangyayari. At hindi na ito bago. Madalas tayong nakakarinig ng parehong istorya sa ibang tao at posibleng nangyari na rin ito sa iyo ng maraming beses. Iba't ibang dahilan kung bakit hindi na nagbayad ang taong nanghiram sa'yo. Isa na dito ay tinitake advantage nila ang iyong kabutihan at ang inyong relasyon. Sinasabi nila sa kanilang sarili na kaibigan ko naman yan kaya pwedeng mamaya na lang. O kamag-anak ko naman yan at meron ding stable na trabaho. Maiintindihan lang niya kung bakit hindi ko siya mababayaran. May mga tao talagang ganito ang pag-uugali kung manghihiram ng pera. Yung para bang regalo mo na lang ang pera sa kanila at hindi na nila iniisip na ang perang hiniram nila sa'yo ay pinagpaguran mo rin. Kahit alam nila na ang pera ay dapat bayaran, hindi pa rin nila ginagawang priority ang pagbabayad dahil mas pinili pa rin nila na unahin muna ang kanilang mga luho. Kaya mag-ingat ka palagi sa mga ganitong uri ng tao. At sa tuwing nagpapahiram ka ng pera, mas mabuting magpahiram ka lang ng saktong halaga at halaga na kaya mong mawala sa'yo. Mas mabuting isipin mo na ang pera na iyong pinautang ay tulong mo na lang at asahan mo rin na hindi ka mababayaran on time or worse, hindi ka na mababayaran. Pangatlong dahilan kung bakit hindi ka dapat nagpapautang sa iyong mga kamag-anak at kaibigan ay posibleng masisira ang inyong pagsasamahan. Katulad ng sinabi ko kanina na marami ng relasyon ang nasira dahil sa utang na hindi nabayaran. Nakakawalang gana naman talaga yung palagi kang hinihiraman ng pera pero sa oras na maniningil ka na dahil meron kang paggagamitan ay palagi na lang nagdadahilan. Awkward din pakisamahan yung mga taong matagal nang may utang sa'yo. Kahit ilang beses mo nang siningil, hanggang ngayon ay hindi ka pa rin nababayaran. Awkward yan sa tuwing merong okasyon at sa mga pagtitipon. Isa lang ang ibig sabihin kapag hindi marunong magbayad ng utang ang iyong kaibigan at mga kamag-anak. Ibig sabihin ay hindi sila mapagkakatiwalaan. Yes, may mga sandaling kailangan mong itolerate ang ganitong pangyayari dahil alam mo na walang-wala sila at totoo na hindi pa sila capable na babayaran ang kanilang mga utang dahil natanggal sila sa kanilang trabaho o mayroong nagkasakit at napagasto sila ng malaking halaga. Pero kung alam mo naman na meron silang trabaho, wala namang nagkasakit o kahit anong emergency at madalas mo pang nakikita sa kanilang mga post na nag-a-unbox ng bagong gadget, tumatambay sa mamahaling coffee shop at panay travel, tapos kung siningil mo naman sa kanilang utang, ay palagi lang gumagawa ng dahilan. Kaya doon mo naiintindihan kung gaano ka-selfish ang ibang tao. Pakiramdam mo ay parang niloko at ginamit ka lang. Hindi nila pinapahalagahan ang tiwala na binigay mo sa kanila. At dahil sa pangyayaring yon, ay napapaisip ka kung meron pa bang sense na pakisamahan ng mga ganitong uri ng tao. Kaya sa huli ay mas pinili mo na lang na umiwas sa kanila. Kahit hindi ka komportable na gawin ito, alam mo na ito ang tamang desisyon.
Pang-apat na dahilan ay posible maging dependent ang ibang tao sa'yo. Isa sa common na pagkakamali ng mga taong nagpapautang ay yung hinahayaan lang nilang palagi silang inuutangan ng kanilang mga kamag-anak at kaibigan. Halos every month ay nanghihiram sa kanila at parang ginagawa na silang secondary source of income. Ito ang dahilan kung bakit natitake advantage ang iyong kabutihan at naging dependent na rin ang ibang tao sa'yo. Dahil sa halip na maghahanap sila ng ibang paraan kung paano kumita ng ekstrang pera o i-manage ng maayos ang kanilang income, hindi na nila ito ginagawa dahil nandyan ka naman. Kung alam mo na ang iyong kaibigan ay maluho at hindi marunong mag-budget, ang mabuting tulong na maibibigay mo sa kanya na merong long-term solution sa kanyang problema ay payo kung paano kontrolin ang kanyang sarili at kung paano i-manage ang kanyang pera. Kapag palagi nating pinapahiram ng pera ang ibang tao, ang ideya na pumapasok agad sa ating isipan ay natutulungan natin sila. Pero ang hindi natin naiisip ay sa tuwing tinutulungan natin ang ibang tao, kahit sa mga maliliit na problema, ay parang inagaw na natin ang opportunity nila na matuto at lumabas sa kanilang comfort zone. Kung palagi kang nakakapag-ipon ng pera at namamanage mo ng maayos ang iyong income, ang pinakamagandang tulong na pwede mong ibigay sa iyong mga kakilala ay ang turuan sila. Minsan, ang kailangan lang ng ibang tao ay isang ideya na magpapabago ng kanilang pananaw sa buhay. At yan ang apat na dahilan kung bakit hindi ka dapat nagpapautang. Ngayon ay ibabahagi ko naman sa iyo ang apat na bagay na dapat mong i-consider bago ka magpahiram ng pera. Number 1, alamin mo ang dahilan. Bago ka magpahiram ng pera, alamin mo muna kung bakit gustong mangutang ng iyong kaibigan o kamag-anak. Nang sa ganun ay makakapag-isip ka ng maayos kung dapat ba siyang pahiramin ng pera o hindi. Huwag kang padalos-dalos sa pag-oo dahil baka gagamitin niya lang ito sa kanyang bisyo o mga luho. Mahalagang alamin mo muna kung saan niya ito gagamitin bago ka magdesisyon na magpahiram ng pera. Number 2, magkano ang hihiraming pera? Mahalagang i-consider mo rin ang halagang gustong hiramin ng ibang tao sa'yo para makapagdesisyon ka kung ibibigay mo na lang ba ito sa kanya o baka maaapektuhan nito ang iyong financial goals. Hindi magandang ideya na ipapautang mo ang 50% ng iyong ipon dahil katulad ng tinalakay natin kanina, paano kung pinautang mo ang isa mong kaibigan tapos next week ay ikaw naman ang nagkaroon ng emergency? Paano kung ang perang kakailanganin mo ay higit pa sa kung magkano ang natira sa'yo? Saan ka kaya kukuha ng pera? Kaya ang magandang desisyon sa tuwing magpapahiram ka ng pera ay ipahiram mo lang ang halaga na gusto mong itulong. Number 3, gaano mo kakilala ang tao? Hindi ibig sabihin na dahil kamag-anak mo ang isang tao o madalas mong nakikita ay pahihiramin mo agad ng pera kung gusto nilang mangutang sa'yo. Siyempre, kailangan mo munang tanungin ang iyong sarili kung gaano mo kakilala ang isang tao.
Mas safe pa rin kung magpapahiram ka lang ng pera sa mga taong meron kang tiwala o mga taong matagal mo nang kilala at alam mo na marunong tumupad ng pangako para sa huli ay maiwasan mo ang magkaroon ng problema at mawalan ng pera. At number 4 ay gumawa ka ng loan contract. Mahalagang i-consider mo rin na gumawa ng loan contract kung nagpapahiram ka ng pera para meron kayong malinaw na agreement ng taong nangutang. Isa pa sa kagandahan kapag merong loan contract ay pwede mong mahabol ang taong nangutang sa'yo o pwede mo siyang sampahan ng kaso kung sakaling hindi ka nabayaran sa napagkasunduang petsa. Ang mga impormasyon na dapat mong isama sa iyong loan contract ay ang pangalan ng taong nanghiram sa'yo ng pera, ang petsa kung kailan siya nanghiram at ang due date, ang halaga ng perang pinahiram, magkano ang monthly payment at monthly interest, ano ang penalty kung sakaling hindi ka nabayaran on time, ang iyong pangalan at pirma niyong dalawa. Pwede mo ring isali kung ano ang collateral at pangalan at pirma ng inyong witness. At yan lang ang apat na bagay na dapat mong i-consider bago ka magpahiram ng pera. In conclusion, ang pagpapahiram ng pera sa mga kamag-anak at kaibigan ay dapat meron ding limitasyon. Kailangan mong unahin muna ang iyong sarili bago ang iba. Dahil kapag nagpahiram ka ng pera, mataas ang chance na hindi ka na mababayaran, na magdudulot naman sa pagkasira ng inyong samahan at ayaw mo rin na maging dependent ang ibang tao sa'yo. Sa topic na tinalakay natin ngayon, ano ang iyong mga natutunan? At sa iyong palagay, ano pa kayang dahilan kung bakit hindi ka dapat nagpapautang ng pera? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment ng iyong mga natutunan. At i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.